So ayan guys, magmumukbang na naman tayo, guys. Ito yung ating panibagong vlog sa araw to, guys. Ayan, kakain tayo ng ating almusal. Ayan, makikita nyo dito, guys, sa tuang kuan. Makita nyo dito sa tuang pagkaon, no, natay pansit na Miki. Miki ni siya niya natay. O natay kanang kaling. Nga kaling na lupoy sa Bisaya, and then may duha, natay duha ka itlog nga fried egg. And then ang ating langgonisa. Ito yung mao na akong giluto gabi, guys. So ayan, bago ta mag-umpisa, uy, lami kaya lakalami naman nani, guys. Oh, lami kini siya, guys. And then ang atong background, guys, napakanindot talaga diri, guys. Napaka napaka ano, napaka peaceful diri, guys. So, antes na magsugod sa tong mukbang, syempre, mag-pray muna tayo, guys, mag-pray. Ayan. So ayan na nga, guys. Unsa pa may atong huwaton, guys? Habhab na attack. <laughs> Habhab na attack. Shout out sa atong ay shout mag shout out ita. Shout out sa atong mga viewers, ayan, sa atong mga viewers, ayan, family and friends, ayan. Og shout out kay Gaw Romaldo Humawas, ayan, always na nanonood sa atuang vlog, no. Shout out sa mga Gaw Romaldo Humawas, sa mga pamilyang Humawas, shout out sa inyong tanan. Nagkakain salamat sa inyong pagsuporta sa kuha nga mga vlog, no. Og sa siyempre sa atong mga FB friends, ayan, sa ating mga viewers, shout out sa inyong tanan. Ayan, at ato na ning sugdan og kaon. Mga antan nyo, guys, lami kay diri, guys, oh, lami kayo. Mao makain ko, naay pansit, naay itlog, naay langgonisa, ug naay buwad o kaling sa Bisaya nga giprito. Mao makain ko nga, tara na, mangaon na ta, lami kayo, kaon na. Ay, mangaon na tayo, guys, kaon na. Kaon na nga dito.
Ako.
Yung kasama ko, ang akong pag-umangkon nga si Undo, mauwaw siya. Mauwaw siya, guys. Grabe, nindot. Yan, nindot mo kaya itong view. Perfect kaya rin, guys, ang akong gikuhaan ka ng vlog, guys. Oh, naghanap tayo ng spot, no. Nung nakaraan yung nagmukbang tayo ng balanghoy dito din yung sa ano, sa part na to, guys. Na, grabe. Ay, maraming salamat sa mga nag-share sa tuang vlog, no. Daghang salamat sa inyong tanan. Mga unta. Lami kayo, guys, ang kuang, guys. Lami kayo ang kanang kaling. Grabe. Ang atong mic dili naabot gra sa tuwa, guys. <laughs> Guys, oh. Kao na rido.
Yaw, busog na ako to.
Ayan, maririnig na, mabatian na to mga kuan sa langgam, guys. Ang ngayon kayo yan, oh. Oh, di ba?
Ibong gubat.
Crunchy kaya itong kaling, guys.
Kinakatkat mo na pala yan.
Edit. Longganisa.
Hindi niyo sa Partsland, harvest time, nagbablog. Taga dyan, oh. Yung anak na nagbabantay. Yan, ay, may-ari na. Kung nag-harvest naman.
Kukuha tayong kanin na bitin, guys. Magdagdag tayong kanin. Grabe, guys. Palipat-lipat tayo ng mga spot, guys. <laughs> Ayan. Masikat nakuha na sa adlaw, guys, oh. Grabe. Lami kay nga rin magkuhan, guys, magmukbang. Kaya ang ako lang giapas diri ang view. Grabe nindot kay view. Ano mo yun, guys? Diyan, diyan. Ayan. Balhin-balhin ang taba. Grabe nindot kay review, guys.
Doon din, ang ganda din din.
Ha?
Paikot.
Nagba-vlog ka ng nasa to, naglalangoy ka?
Hindi pa. Lami kayong kaling, guys. Yummy. Lipat-lipat lang tayo, guys, <laughs> Ng pisto. Pabalin-balin tang pisto, guys. Atong gikuha ng mga spot dire, mga maing view. Grabe, nindot kayo guys. Hindi na pwede kalabang diyan, no?
Ha?
<laughs> Cellphone. Ang us-us na. Hindi na pwede kalabang diyan eh.
Pwede.
Wala iro.
Meron dyan pero hindi mo.
Nung sabi, ay ba't ba naman tayo nagtahol?
Hindi na nangangagat yun. Daan niya ako dyan mag-isa. Dala lang pamatmat.
Hmm?
Dala lang pamatmat baka mag. Nananaho lang yun eh. Doon, ang ganda doon oh. Paikot na yan. Lalawak. Hindi ka nalampas dito, lo. Hanggang dito ka lang.
Wala na kanin, guys, nahurot na nato ang kanang kuan niya. Yan nabili nga rin longganisa oh. No. Busog na kaayo ko. Grabe, busog na busog ako, guys. Sobra.
Grabe, ang dami kong nakain. Naubos ko talaga yung guys. Natira yung dalawang longganisa, guys. Ayan, sino ba namang hindi mag-ano dito, guys, na grabe ang view dito, guys, no? Hala. Grabe, mura kog nasa Pinas, guys. <laughs> Ayan. Oh, mura lagi nasa Pinas, guys, oh. Ayan, mamili lang ko diri spot, guys, ug asa banda. Nindot kaayo, guys. No? Oh. Nindot gyud na rin kay na mga kahoy-kahoy ba. Oh. Perfect ang ano to, atong view, ang atong spot, guys. Grabe.